Hello Philippines and hello world! <laughs> So ayan nga at nandito na naman kami ng anak ko para mambulabog sa inyong lahat. Good vibes lang araw-araw. <laughs> Ganon yun. So ayan nga at papasok na naman ang anak ko sa school. Ah, diba napakasipag niyang pumasok kasi malapit na ang bakasyon. Ang sabi nga nila, May sixteen nga daw. Ewan ko ba kung totoo to. <laughs> Malapit na nga rin matapos ang paghihirap ng mga estudyante sa pagtawid sa tulay na ito. Napakahirap. Karamihan nga sa kanila naglalakad kapag naabutan ng stop. Tapos napakadalas pa nilang mali. Siguro naman awa ng Diyos sa pasukan, gawa na ang tulay na ito. Eh last year pa ito ginagawa. Sinimulan yata ito October. O di ba anong petsa na napagkatagal-tagal? <laughs> Pero actually makikita nyo naman patapos na siya. At malapit na nga matapos ang tulay na ito. At hindi na rin ako mahihirapan. Isa nga din ako sa mga naapektuhan dito. Naranasan ko nga ding maglakad dyan na pagkainit-init at na pagkalayo-layo. So ayan nga at papasok na ako sa trabaho ko. Pati ba naman dito, traffic pa din. Ah, kaya pala traffic, nagbibigayan pala sila ng bigas. At sa Huwebes, makakatikim na din ako ng bigas na yan. Tapos, makakasakay ka pa sa tricycle ng ubod ng bagal. Kaya medyo tinanghali na nga ako. Nakakaloka. <laughs> So ayan nga at tapos na ako magpasyente dyan at tatawid na naman ako ng tula. Siyempre, maghihintay ka na naman ng ubod ng taga. Pagkatapos may ambulansya na pagkaingay-ingay. Sinilip ko nga yung loob. Wala namang tao yata. <laughs> Wangwang nga ng wangwang. Hindi naman yata emergency eh. Nakakaloka. So ayan nga at andito na ako para bumili ng ulamin namin mamayang hapon. Hindi na nga ako nagpunta ng palengke kasi nga napagkainit-init. O di ba ayaw paawat ng ambulansya? <laughs> Ginagamit nila ang wangwang para makatawid agad. So ayan nga at kinuhanan ko ng video ang aking alagang aso na si Angel. At nadaanan ko nga yung mga bata na ito nagsisikain dito sa labas. E paano yung napagkainit-init sa bahay nila? So enjoy your meal. At heto naman ang anak ko, lalabas daw, bibili daw siya ng pritong manok. Kaya lang nakago, hindi siya makatawid ng kalsada. At hindi pa nga daw siya nanananghalian. Baka ayaw na naman niya ng ulam sa kabila. So ayan nga at nandito na siya. At kakain na nga daw siya at gutom na gutom na nga daw. Hindi nga siya makatagal sa kabila kasi nga napagkainit-init nga daw doon at sumasakit daw ang kanyang ulo. Maraming salamat po ulit Odessa family sa bigay niyong pagkain sa amin na pagkasarap-sarap. At heto nga pagkatapos kumain ni Maron, gumawa na siya ng kanyang assignment. O di ba napakasipag niyang gumawa ngayon? Dapat ganyan ang bata. Unahin niyo ang pag-aaral bago ang laro. So ayan nga at muntik ko na makalimutan yung itlog na bigay nila sa akin. Abay kinuha ko nga sa bag ko, nakita ko piyot-piyot na. <laughs> At hen nga at kinuha ko at babalatan ko na lahat. Inilaga nga nila kanina bago nila ibinigay sa akin. O di ba napagkabait-bait nila. Maraming maraming salamat, Kara Egg Trading. O kung gusto niyo ng itlog at mga sisiw, dito na kayo umorder. Matatagpuan ito sa Malabon, Kaingin, Jaen Nueva Ecija. Madalas nga nila akong pakainin ng nilagang itlog dyan. Napagkasarap-sarap nga, pampatigas ng tuhod. <laughs> At pampalakas. O maiba naman tayo. Lahat ba may bonuses na sa Facebook? Lahat yata na nagbablog, meron na. Dagdag income nga yun. Kasi kikita ang mga long form video nyo. Yung kapatid ko nga meron na nga din. Congratulations! So ayan nga, at iginagaya ko na ang agahan namin. Charot! <laughs> At hinahanap ko nga yung bukasan dyan. O, di ba kunwari hindi alam? Charot! <laughs> Una ko nga iluluto yung request ni Maron. Gusto niya nakahalo sa itlog. Ipiprito ko nga daw. Yan ang gusto niyang luto. Walang kasawaan, di ba? So ayun na nga at niluluto ko na. At ipinirito ko nga yung iba. Wala na akong maisip na ulam. <laughs> Kain tayo ng agahan.